Hi guys! Uh, good evening everyone! Welcome back to our channel. So to this video guys, pag-uusapan natin kung isa ka ba sa mga uh, empleyado na hindi ka pa rin binabayaran ng inyong uh, pinaghirapan ng inyong uh, employer. So ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung ano yung naging issue ko at anong nagiging uh, problema ko hanggang ngayon. So sa isang company na aking pinanggalingan. So dito kasi guys sa lugar na to, usually ito yung nagiging uh, problema ng iba. So ang mga ano dito, yung mga, alam nyo nang ibig kong sabihin, yung mga employer dito guys, minsan uh, patigasan talaga, hindi sila uh, nagbibigay ng basta-basta sa mga pinaghirapan mo. Pero meron naman guys ng mga kumpanya na wala nang kailangan maraming salita. Talagang pag umalis ka, talagang ready naman sila na ibigay lahat. So during kasi guys uh, ng ano ng uh, P I F A dito, bago mag-P I F A, so nagkaroon kasi ako guys ng chance na uh, mag-join sa ibang kumpanya. So which is nakakuha ako ng medyo okay ang sahod. So I decided guys na umalis sa dati kong pinagtatrabahuan para maka-join ako dun sa company. So naging okay naman guys lahat yung transfer ko, et cetera. Although na ayaw nila, talagang hindi nila ako pinapayagan. So gumawa ako ng paraan kung paano ako makalipat. So yun, sa madaling salita, so naka, nakalipat ako, and then lahat naman ng ano, lahat naman ng proper um, instructions or proper way kung paano ka umalis sa company. So ginawa ko yun. So one month notice resignation, handover, handover ng department, saka yung mga mga kailangan nilang i-handover ko. Kasi guys, sa, sa company na yun, uh, ako yung uh, head of the department. So isa akong manager doon. So mala-, malaking, mala-, maraming proseso. So sa madaling salita guys, so nalipat din naman ako. So sa mga time na yon, so sinasabi nila sa akin na, o sige, uh, bumalik ka na lang sa ganito, uh, babayaran ka namin. Hanggat sa dumating na guys yung nag eight months na, nag nine months na, nag-i-email ako, tumatawag ako sa H R, kung ano-ano na yung mga ginagawa kong mga follow-ups, kahit sa financial controller ng company, tumatawag ako kasi super busy talaga kasi mag-o-open nga yung hotel. So kailangan talagang, uh, one hundred percent kailangan ibigay ko yung kakayahan ko doon kasi kami yung gumagawa guys ng mga S O P. So kailangan bago mag-open ang, ang isang hotel, so kailangan sa department ko nakaset na talaga lahat.
So, umabot na siya guys ng mga eleven months. So, nag-follow up ako. So, lahat ng mga ano doon, ng mga kako-managers ko, sinasabi, parang hindi sila guys nag, ano, nag, uh, nagre-reply. Parang wala lang, parang bahala ka dyan, parang ganun. Hindi, wala kang makukuha. So, dumating na guys sa point na kailangan kong magdesisyon. So, yun, lumapit ako dito guys sa, sa labor, dito. Pumunta ako sa human rights para humingi lang ng ano, humingi ako ng mga advices kung ano yung dapat kong gawin. First step, second step, third step, hanggang sa makumpleto ko lahat ang mga requirements ko kung paano. So, ito na guys. So, dumating na talaga sa point na kailangan-kailangan kong gawin kasi imagine nyo naman guys, tatlong taon at kalahati ako doon. During pandemic yun guys. So, sa tatlong taon na yun, hindi ako umuwi ng Pilipinas kasi nga 'di ba guys, naging ano yun, naging um, naging uso sa atin yung fifteen days quarantine. So, meron lang akong twenty days na bakasyon, one month sa isang taon. So, parang inisip ko na lang na wag na akong umuwi. Instead, uh, mag-stay na lang ako dito for my safety. Tsaka syempre safety rin ng mga anak ko. Eh, ayaw ko kasi guys nang mag-quarantine ng fifteen days. So, syempre magkano rin yun. Tas meron pa ako guys ng ano, yearly ticket pa ako sa company. So, medyo malaki-laki din, 'di ba? So, yun. So, ang nangyari, so, uh, yun, gumawa ako ng step one. Lumapit muna ako guys sa ating O W A. Yun, lumapit ako sa O W A. And then, kailangan nilang mga investigation, may mga interrogation, ano-ano ano yung mga nangyari. And then, pangalawa, sila na guys yung nag, ano, sila na guys yung nag-registered uh, sa nirereklamo ko. And then, pangatlo, so, naka-receive na ako guys ng, ano, ng uh, message na katunayan, ang reklamo ko ay uh, nabigyan na, napa, napa, napaalam na. Pasensya na guys kasi ayaw ko magsalita ng uh, banyaga, so baka hindi maganda dito sa lugar na to. And then pang-apat, yun na yun, uh, naka-receive na ako ng, sa pangatlo, naka-receive na ako ng mensahe. And then for the four times, uh, nagkaroon na ako ng schedule. So pumunta ako guys sa lugar kung saan ako pinapapunta. So pumunta ako doon, uh, tinanong ako kung ano yung mga reklamo ko, mga ganito, ganyan. And then after that, nag-schedule ulit sila guys ng another one na pag-uusap. Ako at saka ng kung sino man doon sa company. So yun yung final, ang panglima. So nung panglam-, panglima na, so ganun pa rin, walang, walang hindi sumisipot yung sa dating kong company, kahit sino sa kanila, wala talaga. Ganun guys sila ka, grabe talaga, as in. Minsan talaga guys, masasabi mo na sa ibang lugar, sa ibang lugar, hindi naman po guys lahat ah, kung sino man yung mga uh, nasa ibang bansa rin at mga nasa posisyon na mga kababayan natin. Hindi naman lahat. Pero masasabi ko talaga guys, sa ibang bansa, minsan kung sino pa yung kababayan mo, sila pa minsan talaga guys yung as in wala kang makukuhang suporta sa kanila. Tsaka sila pa minsan guys talaga yung naglalagay sa'yo sa pinakamababang posisyon. Kaya kailangan guys, ang mai-advise ko sa experience ko sa abroad, kailangan may strong personality ka talaga. Tsaka alam mo yung minsan yung ginagawa mo, basta nasa tama ka lang. At uh, huwag bigyan ng full attention ng mga kababayan kung sino man ang uh, mga negative uh, mind. Kasi madalas talaga guys sila yon sa, sa isang company. Kung sino pa yung mga kababayan mo, minsan sila talaga guys ang nagda-down sa'yo kahit pagdating guys sa posisyon. Ako guys, marami akong, isi-share ko lang sa inyo, marami akong naging uh, experience mula nung nag-work ako sa hospitality. Um, include, include ko na, so during the time way back, mga ilang taon na rin, senior supervisor pa lang ako guys sa isang company. Nandyan na guys yung papel ko for promotion for uh, manager ng isang department. Signature na lang guys ng H R, manager ang kailangan. Alam nyo ba guys kung ano ang ginawa sa papel na yon? Sa recommendation ko na yon? Kababayan natin guys yung H R, tinapon niya yon. Sa floor, kitang-kita ko. Tinapon niya yon. Sabi niya no, hindi siya magiging uh, mapopromote sa ganyan. Ganon guys minsan ang ating mga kababayan. Kahit ibigay mo yung effort, ang ibang lahi guys, nakapirma na doon, may na-promotion ka na, na ganyan ka na, lahat. Pero pagdating minsan sa ating kababayan, ayaw kanilang bigyan ng chance. Pero ang mai-advise ko sa aking experience, positive lang, tsaka gawin mo pa rin yung makakaya mo. At syempre, hindi lang naman yung, kung may mga dahilan kasi kung bakit hindi para sa'yo. Yun, ginawa ko, inspiration yun, yung pagtapon ng papel ko. So sa loob lang guys ng dalawang taon, nakakuha ako ng isang um, break or maka-join sa isang company which is mas mataas pa dun na posisyon. So minsan kasi guys, ganito yun, parang uh, masasabi natin na minsan kung hindi talaga para sa'yo, may mga dahilan. Basta ako kasi guys, ang nagiging motivation ko sa sarili ko, pag mga ganun kasi ang situation, ginagawa ko yun siya na inspiration at saka lalo akong nagsisikap. Tsaka hindi ako, wala lang, parang sa akin deadma. Siguro ang iniisip ko, hindi siya, hindi, hindi siya okay pa sa kakayahan ko, kaya niya tinatapon ang papel ko. So, yun guys, continue tayo dun sa, uh, sa sinishare ko sa inyo. Ayun, tas nun, tas guys, uh, nung last na na last na doon sa pinuntahan ko na pinapapunta sa akin, so walang dumating sa kanila. So ngayon, nagdesisyon yung, yung, yung ano na yon, yung uh, labor na yon na isampa na siya sa mataas na hukom ang aking kaso. At uh, meron naman sila guys ng ano, uh, kumbaga may breakdown sila kung magkano yung makukuha ko lahat sa company. So ayun, naka-receive na ako uli ng mensahe at inaantay ko na lang din uli ang um, ang susunod pa na pagkikita namin dun. So sana guys, ah, mabigyan ng kalutasan ang nireklamo ko at ah, alam ko naman guys na ito yung tama na dapat gawin ko. So para sa akin guys, ang mai-advise ko sa mga kagaya ko na mga O F W, so kung alam nyo talaga guys na karapatan ninyo yon, gawin ninyo. Uh, huwag ninyong hahayaan na ang company na ginaganyan kayo. So pinaghirapan natin yan, so kailangan kunin natin. So sa mga susunod ko guys na video, i-update ko sa inyo kung ano na yung magiging uh, resulta sa aking uh, reklamo. Pero ako guys, para sa akin, nararamdaman ko at alam ko sa sarili ko na dapat makuha ko kung ano yung dapat kong makuha sa, sa company. Kasi syempre guys, di ba, mahirap magtrabaho sa isang company. Kumbaga, uh, sa trabaho ko guys, kailangan nakafocus ka. Minsan nga guys, uh, dumarating na sa time na um, hindi na nga ako minsan makapag uh, check ng ano ng ng ating uh, premiere kasi nga super busy minsan sa trabaho. So pasilip-silip na ako. So dumating pa guys sa point na uh, bibigyan na ako ng final warning letter kasi na, nahuli ako ng boss ko na uh, nag-a-attend ako ng ating premiere. So nagkaroon pa ng issue, nagkaroon pa guys ng meeting, binigyan pa ng uh, uh, C C T V, nilagyan pa ng C C T V ang office ko para lang ma-monitor nila ako kung talagang anong ginagawa ko kasi nagkaroon guys ng complaint no, na palagi nga ako nagwa-Y T way back mga twenty twenty-one sa office saka twenty twenty-two. So yun yung nagiging kasagsagan talaga na gusto kong ma-monetize dahil parang ha-, naging hobby ko ba, natutuwa lang talaga ako guys sa ganitong ginagawa ko. So kahit minsan guys sa office dumating na sa time na nasa office ako, panay ang pindot ko, ginagamit ko pa guys yung, uh, company desktop sa pag-Y T, tapos may mga personal pa ako na phone, may company phone ako, may dalawa pa akong personal phone ko. Naka-ready lang yan dyan sa guys na piniplay ko lang na kahit wala ako dun. So yun, nagkaroon ng malaking problema. Pero pagkatapos nun na-solve ko naman, saka tinigil ko na lang muna kasi talagang kailangan natin ang work priority kaysa sa Y T. Dahil hindi naman, sa totoo lang guys, hindi naman talaga ako sumasahod pa sa Y T kahit monetize na ako. Wala pa talaga akong nare-receive kahit, ah, ah, ilang, ilang ano dyan, dollar. So, nag-i-enjoy lang ako guys. Natutuwa ako na, ah, nakiki-join ako sa premiere natin. Marami akong nakikilala. So, parang na yun ang nagiging kalibangan ko at nawawala talaga guys ang stress ko. So, alam ko minsan guys na nagiging pasaway din nga ako sa group kasi minsan hindi ko, ah, makita, hindi ko ma-double check. Ah, minsan wala ako sa premiere, naka-on lang yung ano natin, yung ating, um, ang aking main or ano man ninja dyan. So, yun. So, alam ko naman yun guys. So, ito guys, um, sa susunod guys na aking video, i-update ko kayo kung ano yung, ah, mga susunod pa na gagawin. Pero kung sa ating mga kababayan na meron kayong mga problema, make sure na kompleto lahat ang inyong uh, mga records, uh, lahat ng mga kailangan at ang mga evidence nyo, kailangan sigurado kayo dyan para maipanalo ninyo ang kaso. Kasi um, dito kasi guys, alam nyo naman siguro sa mga makakapanood nito, alam nyo naman guys ang mga, uh, mga taga rito, minsan yan yung nagiging favor pa ng batas. So kung desisyon talaga kayo na magreklamo, siguraduhin ninyo na kumpleto lahat ang mga requirements kung ano yung dapat ninyong ipaglaban. So ako guys, tuloy-tuloy talaga to. Uh, ito guys ang nakaka-hold pa sa akin sa ngayon kung bakit ako nandito pa. Kasi ako guys, uh, sinabi ko nga nung mga nakaraan na gusto ko na guys na wag nang magtrabaho sa company, gusto ko na lang maghawa, magkaroon ng business. Pilipinas, dito at saka sa iba na lugar pa. So parang nagsawa na ako guys sa ano, sa hospitality kasi matagal na talaga ako guys sa hospitality din. So parang nagsawa na ako, so parang nag-decide na ako na mag uh, i-run ko na ang anumang business na meron ako ngayon. So gusto ko na lang siyang dagdagan ng dagdagan uh, para para 'di ba uh, sarili ko pa yung oras. So dahil nga sa meron akong kaso na sinampa, so ito nandito pa ako naka na, na nai-stuck pa. So yan yung inaantay-antay ko. So sa ating mga kababayan, uh, alam ko na maraming marami talaga ang mga taong gustong magreklamo. Wala lang sila ng lakas ng loob. Thank you for watching. Thanks guys. So i-update ko kayo guys sa susunod na aking video kung ano yung uh, uh, magiging result sa, sa aking reklamo. Thank you for watching guys. Maraming salamat po sa inyo sa inyong mga panunood. Thank you. Bye-bye. God bless.